Mukha nga lang akong bagong gising dyan mga mamis, pero ang totoo ay kakalabas ko lang ng C R dahil kakatapos ko lang maligo. At paglabas sa paglabas ko nga ng C R ay dumiretso agad ako dito sa lamesa para asikasuhin itong ginrocery namin ni Daddy kanina bago talaga ako maligo. Pero sakto kasi kanina nung palabas kami ni Daddy para bumili ng makakain namin, eh si Athena lumabas ng kwarto niya para sabihin na wala na siyang pads. Kaya naman napilitan kami magpunta ng grocery para bumili ng mga pads niya. Pag bibili pala kami ng pads niya ay dalawang klase. Yung isa panggabi at yung isa naman pang buong maghapon. Bali nilagay ko lang yun sa kwarto ni Athena at siya nang bahalang mag-ayos nun kung saan yung lagayan nun. At pagkatapos, bumili rin pala kami ng itlog dahil malakas talaga kami sa itlog. Hindi na talaga kami bibili sa tindahan ng itlog kasi every time nga nabibili kami, kahit saang tindahan ay madalas may bugok na itlog kaming nabibili. Kaya nanghihinayang kami, nasasayang yung pera. Bumili na nga din kami ng kape ni Daddy pati ng mga gatas ni Athena at bumili lang kami ng dalawang dilata para nga kung sakali na hindi ako makakilos dahil medyo masama ang pakiramdam ko ay meron kaming maipapaulam kay Athena. Pagkatapos ko nga asikasuhin yung konting pinamili namin ay nagpunas-punas naman ako dito sa kusina ng mga medyo talsik na mantika. Inayos ko na nga or nilinisan ko na din yung induction cooker dahil magluluto naman ako ng ulam ni Athena. Bali, ang ipapaulam ko nga ngayon kay Athena mga mamis ay chicken nuggets pati isang itlog. Yung chicken nuggets naman na yan mga mamis ay gawa yan sa gulay. Medyo may kamahalan nga lang ng konti yan kumpara sa presyo ng mga totoong chicken nuggets or mga chicken nuggets talaga na gawa sa meat. Actually, dalawa talaga yan, isang sausage tsaka itong chicken nuggets. Pero dahil nakakain na nga si Athena ng sausage, itong chicken nuggets naman yung niluto ko. Wala na kasi kaming gulay at bukas pa naming planong mamalengke ni Daddy. At sakto naman na last batch na ng chicken nuggets na to ni Athena. Kaya bukas, kailangan na talaga namin mamalengke para nga may stock na ulit kami sa rep ng gulay. Nakapagsalang na talaga ako ng kanin kanina bago pa ako maligo. Kaya naman ito pagkatapos ko magluto ng ulam ay meron naman ng kanin si Athena. Hinati ko lang yung sinaing ko para nga meron pa ulit siyang makain mamayang gabi. At habang kumakain nga si Athena ay nagpunta na ako dito sa C R para linisin naman itong dalawang trash can namin. Itong color gray matagal na namin itong hindi nagamit, ilang buwan na din kasi nga nasa labas lang to. Dahil wala naman ako masyadong gagawin ngayong araw, naisip ko na linisan na nga parehas itong trash can namin. Itong pula para kay Athena lang yan mga mamis. Kasi kung nanonood nga kayo ng vlog ko, sinasabi ko madalas doon na hindi namin pinapahawak si Athena sa malaking trash can namin kasi tapunan nyo ng mga plastic na pinaglagyan ng isda, pinaglagyan ng manok, at kung ano-ano. Itong trash can naman na pula, tapunan lang niya yan ng mga pinagkainan niyang mga biskwit, cupcake, o di naman kaya mga papel sa tuwing nagdo-drawing siya pagkatapos nagkakamali siya. Para nga hindi siya humahawak doon sa malaking basurahan namin kasi nga malansa. Iba din pala yung mga plastic ko or mga tapunan ko ng aking mga pinaglinisan or pinaggamitan na colostomy bag. Pagkatapos ko naman doon sa mga trash can ay nagpunta ako dito sa ilalim ng lamesa para kunin yung aking mga parcel. Kung mapapansin nyo nga mga mamis ay medyo madami-daming parcel sa ilalim ng lamesa. Pero hindi ko pa nga maipapakita sa inyo kung ano-ano yung mga yan dahil hindi pa sila kompleto.
Nag-iipon pa kasi ulit ako ng panibagong pang check out para kapag nakumpleto sila ay doon ko ipapakita sa inyo kung ano-ano yung mga yan. Ito na nga lang muna yung una ipapakita sa inyo ay yung mga wipes. Wala na kasi akong wipes mga mami, saktong isang pack na lang kaya kailangan ko nang umorder ng madami. Meron nga ako ngayon susubukan na bagong brand. Mas mura kasi to kumpara sa lagi nyong nakikita na ginagamit ko tuwing naglilinis ako ng bituka. Pero ito ay eighty pieces lang kumpara sa lagi kong ginagamit ay one hundred pieces. Pero in fairness naman, maganda yung quality ng wipes niya. Pero mas maganda pa din talaga itong dati kong brand na ginagamit kasi mas malaki yung mga bawat wipes niya. Nagugupit ko siya ng tatlo kaya nakakatipid ako pag itong brand yung gamit ko. Pero maganda rin naman talaga yung quality ng isa. Same sila ng quality, hindi nga lang sila magkasing laki. Inilagay ko na nga kung saan ko nilalagay yung mga aking stocks at pagkatapos binilang ko na din kung ilan yung colostomy ko. Medyo short kasi kami sa budget ngayon mga mamis kaya hindi muna ako naka-order ulit ng panibagong colostomy. Kaya kailangan pagkasyahin ko muna kung ano yung natitira sa akin pa. Next month pa kasi kami makakaluwag-luwag sa buhay. Charot! <laughs> Kaya next month pa ako makakabili ulit ng colostomy. Pagkatapos ko naman asikasuhin yung mga wipes ko, lumabas nga ako dun sa gilid para kunin itong mga sinampay ko. May nalaglag nga akong isang damit pero hindi ko na sinama dito at binalik ko dun sa labahan. Hindi ko kasi alam kung gaano na siya katagal nalaglag, baka mamaya naihian or natapak-tapakan na ng mga pusa dahil minsan may mga pusang dumadaan dun. Kaya ayun, lalabahan ko na lang ulit yon kapag naglaban naman ulit ako. So ayun, itong mga damit naman na to ay puro damit lang naman ulit <laughs> namin ni Athena. So alam ko, napapagod na kayo na paulit-ulit yung naririnig na puro damit lang namin ni Athena tapos the next day damit lang lahat ni Daddy. Dahil kasi talaga sa kondisyon ko ay kailangan paunti-unti lang yung laba ko para nga hindi mapwersa yung katawan ko hanggang sa matapos ko lang yung mga labahan namin. After ko naman kumilo si Athena natapos ng kumain na nakapagpahinga na din, pinaghugas ko naman na ng plato. Sabi ko naman sa inyo mga mamis, nakatuwing may pasok si Athena, hindi ko talaga pinapakilos yan. Pero ngayon dahil bakasyon nga, ayan yung araw-araw niya naman ng routine. Papapahinga ako ngayon ng ilang buwan sa paghuhugas dahil ito na yung nakatoka ngayon kay Athena habang bakasyon niya. Siya din yung pinaglilinas ko madalas ng kwarto niya, pero pagpalitan na ng bedsheet pati punda, tinutulungan ko na siya. Etong si Athena naman mga mamis ay hindi ko na nga lang naisasama sa mga vlog ko, pero kahit papano naman ay marunong na to sa mga gawaing bahay. At kahit papano marunong na siya magluto ng itlog, hotdog, chicken nuggets, o di naman kaya mga pansit canton or Lucky Me. Nakatapos na nga si Athenang maghugas, ako naman yung sunod ulit na kumilos. Bago talaga ako maligo ay nagsalang muna ako ng mga damit ni Daddy. Pagkatapos dinrain ko muna siya ng matagal bago ko nga isampay para hindi na ako magpipiga. Sa mga nagtatanong nga kung automatic ba yung washing machine namin, hindi mga mamis. Manual lang yon. Pero dahil hindi nga ako pwedeng magbanlaw dahil mapupwersa yung kaliwang katawan ko, eh doon ko na rin siya pinapaikot sa washing tuwing magbabanlaw ako at magdadowny ako. Pagkatapos ko nga magsampay, bumalik nga ulit ako dito sa aking laundry area. Antaray, may laundry area.
<laughs> Kumuha nga ulit ako ng panibagong lalabhan pero hindi ngayon, kinabukasan naman. Itong mga labahan ko mga mamis, madalas nyo makita na parang bundok-bundok lagi yan. Pero ang totoo, laging konti lang naman yan mga mamis. Bumundok man yan, napakadalang lang. Yung ilalim kasi ng laundry basket na yan mga mamis, meron siyang laman na helmet. Soon nga mga mamis, antay-antay kayo kasi unti-unti ko talagang babaguhin yung mga gamit namin dito at unti-unti kong i-make over yung bahay. Pero sa ngayon, medyo ipon muna ng pang-check out online. <laughs> Bali, ang lalabhan ko nga kinabukasan, yung mga towel, mga punda, pati yung sa pinakama ni Athena. Dito ko na nga nilabhan itong sombrero ni Daddy na ginagamit niya sa trabaho. Ito kasi lagi lang ito nasa motor niya, kaya ito madumi na kailangan na labhan.